Bili ako guys ng ano, tahong. Dito pupunta ako. Ikot muna ako. Sa ito yung bulungan. Ayan, may dumadaan na train. Oo. Dumadaan yung train dyan. Oh guys, ayan oh. Dumadaan yung train. Ayan oh. Nag-ano ako muna dito. Dito sa Freedom Island. Meron migratory bird dito. Yan, may dumarating na bangka. Ibig sabihin, may bagong tahong. Bili ako ng tahong. Bago yan dito pag bagong bagong dating.
Ano ba? Iba ito sa labas?
Bago, ayan oh, migratory bird. Papuntang M O A yun doon. Ganito pag nine o'clock, dumarating yung tahong. Ayan na pala oh. Ayan na pala yung tahong. Yan sa bangka oh. Nandyan sa bangka yung tahong. Ayan yung tahong. Inahaon pa sa bangka. Bili ako ng isang ano lang.
Parang pumapatak na ikaw pa ang
Ginisa ko sarili ko mantika.
Pag mga ganito nine o'clock. Ayan, may migratory bird oh. May baho lang dito. Amoy. Kasi dito din nila ata tinatapon yung mga ano. Masusuka ako. Yan. Tiis para makakontent. May migratory bird oh. Hmm. Bili na ako ng tahong. Tahong mamaya.
Bagong dating sana. Wala. Bagong dating sana na tahong. Ay, may tugtog. Ito na pala kay kuya. Ayun na pala. Oh.
Nine oh nine. Dito lang yan, Nay. one hundred lang. Bago yan, Nay. Hindi yan tigil. Sa labas ang tigil. Saan lang yan, tambay ng maliit.
Isang daan din dito. Sandali, ikot lang ako.
one hundred na galon.
Ikot lang ako, wait. Kasi tatapusin ko yung ano ko, video. Maging eight minutes. Meron pa palang tinda dito ng mga isda. Ayun pa rin, may tahong din pala dito. Ikot lang ako doon.
Kwenta na lang tampan, ma'am.
May tugtog pa. May ano, alimango. Ito yung bulungan, ang tawag dito, bulungan. Ano ata ng basura. Tagal mag-eat naman.
Taho. Ay, ano? Sa, sa nine o'clock, bago yung tahong dito, oh. Bago. Nabenta kayo? Nabenta. Ah, wala na? Kabundok ko. Kabundok ng tahong. May-ari na ba? Hindi na mabenta dito. May-ari.